Kilala, opo.
Nung nagsabi ka na gusto mag-share ng Bible verse, medyo naluluha nga ako dito sa likod.
Opo. Hala ka.
Kasi yung tipong, yung hinahanap ko na gusto ko magsimba, at least kahit saan ka, nakakarinig ako yung gano'n.
<laughs> Oo. <laughs> Hindi mo, walang aksidente. <laughs>
Oo, sir. Pag naririnig ko sa'yo, sir, yung mga sinasabi mo, nag-e-enjoy talaga ako. Hindi ako nakukornihan, ha.
Oo, ma'am.
Kasi, iba kasi talaga sa feeling, sa akin lang personally, makarinig ng gano'n, na parang nakakagaan.
Yes, yes. Oo.
Saka parang pag binigay sa'yo yung ganong blessing, maiingatan mo siya.
Sabi niya, when the time is right, I will.
Ay, the Lord will make it happen.
Yung promise ni God once na, yes, eternal life.
Eternal life.
Eternal life, eternal life na sa heaven yon, siyempre.
<laughs>
Mabait si Lord. <laughs> Sige, ma'am.
Opo, sir. Ay, thank you po.
Dandan lang. Ma'am, wala pa yata ang barya, ma'am. Gcash ko na lang, ma'am.
Ay, hindi na po. Sa'yo na po yun lahat.
Ha?
Oo.
Oh, grabe naman.
<laughs> Sige, sir. Thank you po. Ingat po.
<laughs> Thank you, ma'am.
Bye-bye.
Malay mo bukas nandun ka na sa page ko.
Ay, sige go, sir.
<laughs> Oh, yes, yon.
Supportive naman ako.
Di bali sa John 3:16 lang yun, ma'am. Tapos sinusundan ko ng John 14:6. Sabi dun sa John 3:16, di ba? Kung narinig nyo na yun, ma'am, yung for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life.
Yes. Very.
Yes. Then, explain ko lang yun hanggang sa makarating tayo ng John 14:6. Sabi doon, ba, yung pag-ibig ng Diyos para sa lahat yan, wala siyang pinipili, wala rin siyang condition na kailangan maging mabait muna tayo bago tayo ibigin ng Diyos. As we are kasi, inibig na tayo ng Panginoon. Kahit may mga kasalanan tayo, may mali tayong desisyon o mga maling nagawa, tanggap niya tayo, inibig niya tayo. So, nandun na nga yung pag-ibig ni God at ayaw niya tayong mapahamak or maperish. Ano ba yung perish na yon? Impyerno yun. <laughs> Yun yung paghihirap. Lugar ng paghihirap yon. Kasi bakit? Ba't tayo mapupunta sa lugar ng paghihirap? Gawa ng lahat tayo, ma'am, is nagkasala na, ma'am. May kilala ka ba, ma'am, walang kasalanan na tao?
Lahat tayo may kasalanan, sir.
Ayan, ayan. So, <laughs> solid, solid ah.
Kaya tayo tinubos. <laughs>
<laughs> Lahat tayo may kasalanan, sir. <laughs> Okay, tama ka dun, ma'am.
Oo.
Ayun, ayun yung una na, ayun nga, may kasalanan tayo. Kaya lahat tayo, maliit man o malaki ang kasalanan natin, punishment doon sa lugar ng paghihirap or mas kilala natin sa tawag na impyerno nga. Yung perish na sinasabi. Then, eh na, nandun na nga yung pag-ibig ni God, ayaw niya tayong mapahamak, kaya ang ginawa niya, gumawa siya ng solusyon, which is si Jesus Christ, no? Binigay niya yung, gusto niya tayong ano eh, maligtas eh. Kaya binigay niya si Jesus Christ as our Lord and Savior. Diba? Nagpakapako siya sa krus.
Tapos, inalay niya yung buhay niya para sa atin.
Mm.
Hindi naman niya inalay yung buhay niya nung mabait tayo eh. Habang makasalanan <laughs> tayo, inalay niya yung buhay niya.
Mm. Mm.
Then, ano yung kailangan lang natin gawin?
Kailangan lang natin maniwala sa Kanya.
Yes. Yes. Sabi doon, di ba? That whoever believes in Him. Sa naniniwala ka kay Jesus Christ, na nailigtas ka, na siya yung nagtubos ng mga kasalanan natin. Ano yung promise ni God once na, yes, eternal life.
Eternal life.
Yung eternal life na sa heaven yon, syempre.
<laughs>
<laughs> Hindi ka mapupunta sa impyerno.
Yes.
Yun yung bonus nun. So, paano ko,
Do not chase the world, for it is not yours.
yes, galing naman ni ma'am. Siyempre, pag naniniwala tayo kay Jesus Christ, no, hindi lang naman dun tayo magtatapos sa paniniwala na nailigtas niya tayo, meron na tayong faith, meron na tayong salvation. Maniniwala din tayo siyempre, ma'am, sa mga sinasabi niya na nasa Bible.
Yes.
Isa nga doon si John 14:6. Sabi niya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, yung I am the way doon, for example, gusto natin magsimula sa buhay, hindi natin alam kung paano sisimulan, balik tayo kay God. <laughs> Pwede rin yung way to heaven, siya lang naman talaga yung nag-iisang way to heaven. Then second, I am the truth, sabi niya, hindi naman niya sinabi na I am one of the truth. Hindi, nag-iisa lang siya, wala siyang kapares. So, kung nagtatanong tayo, ano ba talaga yung totoo? Ano ba talaga yung dapat paniwalaan? Sino ba talaga yung tama? Walang iba yon, si Jesus Christ. Then third, ito medyo testimony to sa akin, yung I am the life. Kasi dati nung wala pa akong Jesus Christ, parang lagi akong kulang, laging empty, parang may hinahanap na hindi ko alam, hindi ka fulfilled, hindi ka complete talaga, incomplete, something's missing.
Hindi ka fulfilled. Yes.
Kahit makuha mo ng isang bagay sa relasyon, sa material na bagay, sa trabaho, kasikatan, hindi ako sikat, mama. <laughs> Parang kulang pa din. Pag uwi mo kinabukasan, pag uwi mo sa kwarto mo, parang ang lungkot-lungkot mo pa din.
Hmm.
<laughs> Yung kasiyahan kung saan saan mo na hinanap sa online games. So, nag-computer din ako, wala rin. Yung saan ba tong kasiyahan na to, saan ba tong buhay na to? Hindi mo rin alam kung ano yung purpose mo. Ano bang purpose mo? Ba't ba ako nabubuhay? Anong silbi ko? Anong bilang ko sa mundo?
Hmm.
Ano ba yung kailangan kong ginagawa? Tama ba tong ginagawa ko? <laughs> Parang ganon. Pero yun nga, paano ko nahanap yung buhay? Paano ko nahanap si Jesus Christ? Sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon kay Jesus Christ.
Kay God. Kasi bibigyan ka niya ng Holy Spirit to guide you kung ano ba yung calling mo sa life.
Yes. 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 Makikipag-usap tayo sa pamamagitan ng prayers. I-update natin siya. Lord, ito na po yung mga answered prayers. Salamat po. Ganyan. Then, ito po yung problema. Kailangan ko ng ganito. Then, doon din natin siya pupurihin sa pagdadasal.
Yes.
Salamat dahil binigyan mo pa rin ako ng ganito, second chance, ganyan. Then, doon din tayo hihiling sa kanya sa pamamagitan ng prayers din. Na Lord, kailangan ko na ng ganito. Wala pa akong ganyan.
Mga heartfelt prayers, mas gusto niya yon.
Tapos, yes. Yes.
Kaysa may dadasalin ka na dasal.
Yung <laughs> paulit-ulit.
Hindi mo naman, oo, hindi mo naman damdam.
<laughs>
Hindi mo siya kinakausap.
Oo. Oo. Siyempre pag nakikipag-usap tayo, kung ano i-update natin, kung nasa na tayo ng buhay natin.
And the Lord knows your heart.
Ah, yes.
So, kung anong hindi masabi ng bibig.
Yes. Puso ang magsasabi.
Kahit lumuha ka lang, alam.
Alam niya na yung paghihirap mo, yung kalagayan mo. Tama ka dun, ma'am, tama. Then, paano niya sasagutin yon? Nasa salita niya, nasa Bible. <laughs> Doon niya sasabihin sa'yo, mag-speak siya sa'yo sa pamamagitan ng Bible. So, kailangan natin, kung gusto natin magkaroon ng relationship talaga kay Jesus Christ, una, constant prayer, tsaka basahin natin yung salita niya or yung iniwan niyang love letter para sa atin.
Yes. Kasi yun yung guidance eh. Sobrang love tayo.
Yes.
Gumawa siya ng Bible.
Yes. Yes. Sa Bible na lahat yun. Yung mga kailangan natin sa buhay.
Mga bilin niya.
Yes, kumbaga user's manual natin yun. <laughs> Kung paano natin gagamitin yung buhay natin.
Totoo, sir, wala naman tinuturo mali sa Bible.
Wala, puro pagmamahal yun.
Lahat yun maganda.
<laughs> Oh, puro pagmamahal sa kapwa. <laughs> Tsaka para sa ikabubuti mo, yo. Yung iba mahirap, pero kailangan. <laughs> Pero para sa ikabubuti mo pa rin yun. Then, pag nangyari na yun yung cycle ng buhay mo na yun, na ganun, no? Na magpe-pray ka, tapos sasagutin ni God. Ang ibibigay naman niya sa'yo unti-unti, peace of mind, joy, yung legit na joy, yung kasiyahan talaga.
Yes.
Yung contentment, yan, magiging kontento ka kahit anong meron ka. Hindi talaga.
Hindi niya pinili yung mga perfect.
Ay,
Pinatunayan niya lang na kaya niyang baguhin yung tao.
magbago, yes. Si David nga ba?
Kahit gaano pa yan kagulo yung buhay niya, makasalanan niya.
Oo. Oo.
Yung babae nga na gusto mag-touch ng clothes ng touch siya, pero na-touch lang yung clothes niya.
Kumbaga,
Oo, yung dinudugo.
oo. <laughs> Yung dinudugo.
Nasabi niya, yun lang yung kailangan ko, yung faith.
Oo. Eh, naniniwala siya. Eh, pinagaling siya.
Pero alam mo, sir, natutuwa ako. Wala naman kasi, hindi naman kasi ako naniniwala sa coincidence.
Oo. Totoo naman, ma'am. <laughs>
Naniniwala ako sa everything happens for a reason.
Oo.
Eh, ang tagal ko na kasi, sir, hindi nakakasimba kasi wala akong day off.
<laughs> Wala akong day off.
Alam mo ba, minsan sa gabi, kinakalabit ako ng konsensya.
Oo. Kagabi lang, ma'am?
Ako kasi di ba sinabi mo sa akin, ma'am, pwede ba ako mag-share ng Bible verse?
Oo. <laughs>
Eh, sa isip ko kasi, sir, noon, kada gabi, parang may umano sa akin na Bible verse na parang, alam mo yung parang kung sino ba yung Diyos mo?
Oh. Oo.
Saan yung time focus mo, yun yung Diyos mo.
Ay, ganon? Oo. Ayun yung idol mo, ma'am. Idolatry, idolatry yun.
Yes, yung idol.
Oo, idolatry yun.
Kung wala akong day off, wala akong time kasi utos niya, di ba, magbigay ng oras sa kanya.
<laughs> Diyos mo yung trabaho mo, ma'am. <laughs> Oo.
Eh, dati kasi, sir, nung di pa ako dentista, may time pa ako na magsimba.
Ah.
Pero nung tuloy-tuloy na yung duty ko kasi, kumbaga yung pressure sa trabaho, yung mga schedule.
Opo, opo.
Wala na talaga akong time.
Oo.
Tapos ayun, yun ang nakita ko yung maano. Tapos ngayon, nung nagsabi ka na gusto mag-share ng Bible verse, medyo naluluha nga ako dito sa likod.
<laughs> Opo. Opo. Hala ka.
Kasi yung tipong, yung hinahanap ko na gusto ko magsimba, at least kahit saan ka, nakakarinig ako yung gano'n.
<laughs> Oo. <laughs> Tignan mo, walang aksidente. <laughs>
Oo, sir. Pag naririnig ko sa'yo, sir, yung mga sinasabi mo, nag-i-enjoy talaga ako. Hindi ako nakukornihan na.
Oo, ma'am.
Kasi, iba kasi talaga sa feeling, sa akin lang personally, makarinig ng gano'n, na parang nakakagaan.
Yes. Oo. Daan na rin tayo sa fulfilled. Paano ako na-fulfilled ni Jesus Christ? Parang ganito, ma'am. Ang dapat tinitignan natin, yung meron tayo, hindi yung wala tayo.
Oo.
Ibigay man ni Lord, masaya ako. Kung hindi man ibigay ni Lord, masaya pa rin ako. So, pag ibinigay yun, sobrang saya mo. <laughs> Binigay ni Lord din, hindi mo naman ine-expect. Pero pag ine-expect mo, tas binigay, parang wala na lang sa'yo.
Saka minsan, sir, baka di ba binibigay kasi hindi ka pa handa.
Yun, hindi handa. Tsaka para sa protection mo yun, ma'am.
Ginomold ka pa. Saka para pag binigay sa'yo yung ganong blessing, maiingatan mo siya.
Naka naman, <laughs> parang pinaghuhugutan siya mo. Anyways, yun nga, nasa ano yun, ma'am? Isaiah 60:22. Sabi niya, when the time is right,
Ay, the Lord will make it happen.
the Lord will make it happen. Galing mo, ma'am. Nagchi-church ka ba dati, ma'am?
Ha?
Nagchi-church ka dati, ma'am?
Eh, kasi ano, sir, eh, graduate ako ng Catholic school.
Ay, ganon.
Tapos, dumating sa point ng college life, araw-araw akong nasa simbahan.
Oo. Oo. Ang galing, ah.
Kada 6 p.m. or 6 a.m.
Talaga?
Kasi, sir, mag-isa lang ako lagi, mag-isa naghanap ng pasyente. Kahit ngayon, sir, sa morning ako.
Oh.
So, parang pag hinang-hina na ako kasi pag maraming, alam mo yung sobrang napufrustrate ka na, na I find solace sa church kasi tahimik.
Oh. Yes. Opo. Opo, opo.
Tapos, ano, parang minsan may mga bagay na bad things happen, pero kailangan mo lang magtiwala sa akin.
Yes, totoo.
Nakakatuwa nga, sir, yung mga story sa Bible kasi kahit iba-iba sila, si David and Goliath, si yung nasa Lion's Dungeon, si Joan of Arc, na parang
Oo, sobra. Oo. Oo. Si Daniel yata yun nasa dungeon.
kahit na anong problema kaharapin mo, tingin mo nasa danger ka, na hindi mo makokontrol, once na mag-believe ka kay God, God is still in control sa situation.
Wala. Oo. Ililigtas ka. Oo. Oh, yes. Yes, ililigtas at ililigtas ka lagi.
Kasi yung ano, yung mind ng lion, kaya niyang kontrolin. Parang magtitiwala ka lang.
Oo. Tapusin ko na yung John 14:6, ma'am. Salamat sa iyong mga sharing. Sabi pa dun sa huling-huli, no one comes to the Father except through me. So, walang iba, walang kahit sino. Hindi ng religion natin, ma'am. Totoo lang. Guide lang natin yan. Ang makakapagligtas lang sa atin talaga si Jesus Christ.
True.
Ngayon, saan papasok yung good works? Kasi di ba sabi, gumawa lang daw ng mabuti. Hindi, kulang yon. Papasok kasi si good works, ma'am, once na totoo sa atin yung pananampalataya natin kay Jesus Christ.
Yun yung evidence mo eh, na may Diyos ka.
Mm.
Pag pwede mo ba sabihin may paniniwala ka sa Diyos, pero yung ugali na ipinapakita mo towards people parang
Oo, marahas saka sa mga animals.
baso. Oo, yun pa isa. Nasa Proverbs 12:10 yun, ma'am. Kaya yung pinakahuling-huli na sinasagot, tinatanong ko na sa pasahero, ma'am, no? Pag natapos na yung John 3:16 ko tsaka John 14:6, kung ikaw, ma'am, accept mo naman, ma'am, no? <laughs> Oo naman.
Oo, kaya nga kahit anong hirap ng buhay.
<laughs>
Kasi ano, minsan 'pag pasuko ka na sa buhay, yun lang yung iisipin mo, eh.
Oo.
Magdadasal ka lang, tulungan mo ako Lord sa ganitong bagay, samahan mo ako.
Tsaka, ma'am, ano pala, maka-church ka sa amin, sa YouTube lang, ma'am. Kahit YouTube lang muna, on demand naman yun. Kung alam mo yung Christ Commission Fellowship.
YouTube.
Christ Commission Fellowship.
Ah, Christ Commission Fellowship.
Opo, CCF yun.
Sa YouTube, sige magsu-subscribe ako dun, sir.
Sa YouTube, oo, YouTube. Sige, ma'am.
Para kahit online, 'di ba? Sige, ano yan.
Yung page ko, ma'am, oh, pag naalala mo lang. Ayan.
Hindi, ila-like ko na. KuyaMan TV.
KuyaMan TV.
Ay, inano ko na siya, nilike ko na siya.
Ay, wow. Salamat, ma'am. Tsaka hindi ko kasi binababa yung pasahero, ma'am, hanggat. Hindi, joke lang, ma'am.
<laughs> Agad din nila-like.
<laughs> Joke lang. Hindi mo ilalike, ha? Hindi kita ibaba. <laughs> Si God nakikita naman lahat ng ginagawa mo.
Eh, kagaya sir sa'yo sa profession mo.
Oo.
'Di ba ano, parang tulong mo na 'to sa akin makapunta ako sa work.
Opo, oo.
Kasi hindi ako makakapunta sa work ko kung hindi mo naman in-accept yung booking ko eh.
<laughs> Oo.
So nakatulong ka sa akin, nakatulong ka sa tao.
No. Yes.
Pagpasok ko naman sa work ko, nakatulong naman ako sa tao.
Yes. Thank you, ma'am. Thank you.
Parang we are all connected, kumbaga.
Oo. Ginagamit tayong lahat ni Lord. Tama.
Ay, dito na tayo, sir. <laughs> Lumabas na tayo. Dito na lang ako sa gilid.
Ay, grabe. Si ma'am kasi.
<laughs> Dito, doon lang ako eh. Diyan lang ako.
Hindi, ma'am. Balik tayo dun.
Hindi, okay lang, sir. Dito na lang. Ayan lang, diyan lang.
Kita mo, ang bilis ng oras.
Oo nga eh.
<laughs> Kwentuhan lang.
Chikahan lang tayo.
Oo, kwentuhan lang.
Saka buti hindi ganun kainit. Dito lang, sir.
Oo. Ano kasi, mabait si Lord. <laughs> Sige, ma'am.
Opo, sir. Ay, thank you po.
Sige, dandan lang. Ma'am, wala pa yata ang barya, ma'am. Gcash ko na lang, ma'am.
Ay, hindi na po. Sa'yo na po yung lahat.
Ha? Oh, grabe naman.
Oo. <laughs> Sige, sir.
<laughs>
Thank you po. Ingat po.
Thank you, ma'am.
Bye-bye.